Yun o yun mga boss idol, here we go. Kumusta, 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 kumusta? Yun mga boss idol, good morning. Uh, for this video, for this content mga boss idol, I wanna show and share mga boss idol, pakita ko sa inyo mga boss idol kung uh, paano naman tayo maglagay ng talo mga boss idol, yung pandikit dito sa uh, pantali natin mga boss idol yan. Ito yung binili natin pantali para pambinta natin din to. Ito yung hapin mga boss idol yan. White yung kulay. Pwede to Uh, kulayan natin mga boss idol. Ganito lang paglagay ng talo mga boss idol kasi bago to mga boss idol yan. Uh, talagang wala pang power. Baga, magaan pa siya mga boss idol. Pag manalagyan mo na to siya mga boss idol, uh, titibay na to at kakapal siya konti mga boss idol kasi yan oh. Talagang wala pang kapower-power. Super nipis pa. Pero pag malagyan mo nito mga boss idol, ito yung talo. Talo pandikit mga boss idol. Ganyan lang paglagay mga boss idol.
I like your bum bum.
Yan, tapos lagay mo lang sa ganyan mga boss idol. Tapos silahin mo mga boss idol. Di, kusang didikit lang yung talo mga boss idol yan. Nandito yung talo mga boss idol yan. Tapos balik-balikan mo lang mga dalawang bisis o tatlong bisis. Depende na yan sa talo nyo mga boss idol. Kung bago yung talo nyo mga boss idol, super dikit yan, maganda yan. Kung luma naman mga boss idol, matagal na, uh, ano lang, yung anuhin mo siya ng apoy mga boss idol. Sunugin mo siya kunti, pa painitan, di sunugin pala, painitan lang. Yan. Tapos baliktarin mo naman mo siya sa idol. Baliktad sa kabila na naman. <clears throat> Ganyan lang. Huwag lang masyado persa yung, kumbaga, tamang-tama lang yung dikit. Tama-tama lang yung hila, tama-tama lang yung pag pagdiin mo dito mga boss idol kasi dinidiinan mo yan dyan mga boss idol para kakapit yung talo. Yan mga boss idol, tingnan nyo mga boss idol, oh. Medyo makapal na siya, hindi kagaya kanina yung talagang ano siya, kasi may may pandikit na siya dito mga boss idol yan. Nalagyan na siyang pandikit. Kung maganda yung talo nyo mga boss idol, isa o dalawang bisis lang mga boss idol. Tapos baliktarin mo lang, kusang didikit yan at maganda na ilapat sa paa ng manok mga boss idol pag magtatari ka mga boss idol. Yan.
Ganyan lang mga boss idol, yung diskarte natin. Tapos pag ganyan na, nalagyan na yan mga boss idol, ito nang gawin mo mga boss idol. <clears throat> Kuha ka ng anumang bagay na pwede mo siyang isabi, tapos hilahilahin mo mga idol, ganyan lang. Pwede upuan, huwag lang masyado pwersa mga boss idol niya. Yung tama-tama lang, dandahan. Yan. Tapos baliktarin mo. Ganun pa din yung proseso. Ganun pa din mga boss idol, ganyan lang kung anong ginawa mo, ganyan lang din. Yan. Tapos, uh, step by step to mga boss idol, para to sa mga baguhan mga boss idol, yung wala pang alam. Tapos ganyan na mga boss idol. Uh, iikot mo na, ilapat mo sa kamay mo, tapos iikot mo na siya mga boss idol. Tapos, yan. You know. Yan, tingnan mo mga boss idol. Yun. Ganyan na yung resulta mga boss idol. Tapos ilagay mo siya sa plastic, pwede mo siyang ibenta. Yan. Tapos pati, pati na yung pantali mo sa idol, lagyan natin. Ito. Tatlong dipa to mga boss idol. Yan, tatlong dipa. Ganyan, tatlong ganito mga boss idol, yung haba nito. Ganun pa din yung proseso mga boss idol. Lagyan mo lang. Diinan mo lang konti. Yan. Tapos, bitawan mo siya. Kusa siyang didikit mo boss idol. Madali lang itong sa tali mga boss idol kasi ah, super ano lang, manipis. Yan. Wala pa! Yan. Tapos, ganyan mo lang. Tapos, okay na. Yun na yung pantali natin mga boss idol. Yan o. Tali natin dito. Yan. Yun. Pag ganyan na. Magkatabi ito sila mga boss idol. Binta mo na thirty-five dalawa. Yan, thirty-five na yan. Okay na yun. Yan, yun. Hanggang dito yung videos mo mga boss idol. Sana may nagustuhan na pulot kayong mapakinabangan na naman ideas ngayon mga boss idol. Lalo na yung mga baguhan natin, yung mga bago pa lang sa pagmamanok, yung pasulbong, yung mga kabataan nating pasulbong pa lang paangat. Lalo na yung mga taong wala pang knowledge talaga. Yeah, yun. Kung napakinabangan mo to, kung nagustuhan mo itong videos mo, boss idol, ah, mag-iwan ka ng bakas. Share, likes, and comment. Lalo na yung pag hindi matigas yung puso mo. Please subscribe. Thank you so much. Ang taong naibaruganan, lisod matumba, dalaygon ng Diyos sa matag segundos. The words of God is quickly and powerful. Let's go. Bye-bye!